Bunyog! Bunyog! Halika na, kasama ka. Bunyog! Kapag buklod ay may pag-asa.
Kakaiba <laughs> sa pagre-revoke, di ba? <laughs> Ay, naku nga naman po buhay, oo.
Samantala, tila wala pang indikasyon ng paghupa ang kabi-kabilang kontrobersya na kinasasangkutan ni Pangulong Bongbong Marcos. Ang nangyayari nga umanong pagkitil sa demokrasya sa bansa. Idagdag pa ang tumitinding tensyon sa West Philippine Sea ay ilan lang sa mga dahilan kung bakit binawi na ng isang international lawyer ang suporta nito kay PBBM. Si Carlo de la Peña magbabalita. Pagbabago sa kanyang pangakong independent foreign policy, aligasyong sangkot sa ilegal na droga, umano'y pagkitil ng kanyang administrasyon sa freedom of expression. Ilan lamang ito sa mga dahilan kung bakit binawi ng isang Filipino international and human rights lawyer na base sa Estados Unidos ang kanyang suporta kay Pangulong Bongbong Marcos. Solid unity daw siya dati, pero dahil nag-iba na aniya ng direksyon ng Pangulo, lalo na sa foreign policy nito, ay dismayado na siya. Kasabay nito ay nanawagan siyang ibalik ang friend to all at enemy to none na foreign policy.
Nakita ko yung matinding 360 degrees na pagbabago, lalong-lalo na sa usapin ng foreign policy ng Pilipinas. Kahit na nung unang bisita niya rito sa Amerika ay matibay at maliwanag yung kanyang pronouncement that we are friends to all and enemies to none, no? Pero nung pabalik-balik na siya ay makikita natin yung unti-unting pagbabago.
Nakikita raw ni Valera na posibleng may pressure sa Pangulo sa nangyayaring hidwaan ngayon sa South China Sea, bagamat hindi niya masasabi kung ito ba ay dahil sa kaso nito sa Amerika kaugnay sa umano'y ill-gotten wealth ng mga Marcos.
Merong malinaw na pressure. May malinaw na external pressure. So, ikakawin ko yan doon sa usapin ng South China Sea at West Philippine Sea, no? Whether may mga personal dealings yan or secret dealings in exchange of that, ang mahalagang bantayan natin is yung pambansang soberanya.
Pero aniya, unahin na lang sana ng administrasyon ngayon ang pagtugon sa internal na mga problema ng bansa.
Imbis na mag-focus tayo sa food security, mag-focus tayo sa mga problemang internal, mag-focus tayo sa mga tinatawag nating trabaho ng mamamayan at infrastructure natin, ay lumalabas tayo na wala naman tayong kakayahan.
Samantala, ipinunto naman ni Valera na ang nangyaring pagkansela sa dapat sana'y idaraos na Maisug Rally sa Bustos, Bulacan kamakailan ay malinaw na pagkitil sa demokrasya ng bansa.
Yung Pagkitil at pagkitid ng demokratikong espasyo ay indikasyon yan ng authoritarianism, no?
Yes, klaro.
Hindi yan normal sa isang bansang demokrasya, lalong-lalo na sa pagrespeto ng saligang batas tungkol sa malayang pananalita at sa isang matahimik na pagtitipon.
Na pagtitip.
Ang kontrobersyal din ani ang pagkakasangkot ng pangalan ng Pangulo sa isang dokumento ng PDEA na nagsasabing gumagamit ito ng iligal na droga ay dapat na rin itong sagutin sa pamamagitan ng voluntaryong pagpapadrug test.
Nananawagan tayo, kung ayaw niya ng voluntary testing doon sa limang sinabi ko, ay nandiyan ang judicial, no? Sa judiciary ay pupwede rin siyang i-compel kung merong tinatawag nating seryosong aligasyon at ebidensya, no? Kasi nakataya ang hinaharap ng sambayanang Pilipino, nakataya ang integridad ng ating bansa, at nakataya, of course, ang respeto sa batas ng Pilipino.
Ito rin anya ay karapatan ng mga Pilipino na malaman at matuldukan ang agam-agam ng sambayanan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Carlo de la Peña, SMNI.
Hindi lang naman si attorney ang <laughs> nagbitiw sa suporta, pati po inyong abang lingkod, eh ako po'y umamin na na talagang nabudol tayo, no, dahil naniniwala talaga tayo doon sa panawagan ng pagkakaisa. Ang nangyari po ay talagang ang administrasyon mismo ang bumasag sa pagkakaisa nung tinanggalan nila ng budget unang-una ang dapat na tinuring na kakampi na Vice President Sara Duterte. At mula po noon ay there was no turning back. Kasi nga naman, kung hindi mo maidideliver yung kaisa-isang pangako mo na pagkakaisa, ano pang madideliver mo? Eh meron pa nga pangako na 20 pesos kada kilo ng bigas na ngayon po ay 60 pesos na halos, no? Ano ba yan? Parang kabaliktaran ng mga pangako talaga lahat.
Attorney, naalala ko dati sa Duterte administration, ipinanta nila na delikado sa mga media ang Duterte administration dahil nga sa matapang. Pero sa panahon ng Pangulong Duterte, lahat naman pwede. Ang dami nga niya mga kritiko mula sa iba't ibang mga media organization, pinupuna. At siya, lagi niyang nagsinasabi na, sige, go ahead lang, di ba?
At saka pinagyayabang talaga ni PBBM ang administrasyon niya eh, iba sa administrasyon ni Duterte dahil hindi raw sila pumapatay.
Karapatan niyo yan.
Eh anong sabi ng Estados Unidos? <laughs> Pagamat sila ay sipsip na sipsip kay Uncle Sam, eh ganun pa rin, wala pa rin pagkakaiba ang sitwasyon pagdating sa extralegal killings ng Pilipinas noon at ngayon.
At
So nasa na ang pagbabago, Mr.
oo.
President?
Wala akong naalala, attorney, during panahon ni dating Pangulong Duterte na may mga Pinasara ng mga social media account, YouTube, Facebook, o parang ganun, attorney.
Actually, ang mga Duterte supporters pa ng mga account ang pinagtatanggal <laughs> sa social
Pinag-iinitan.
Alam mo ang masakit, nung
media.
Oo.
unang spokes ko, eh talaga pinanindigan ko pa ang mainstream media kasi nga naman ako'y presidential spokesperson. O di ba? Ang aking kingdom noon eh ang press briefing room. Eh sino ba mga kasama ko? Mainstream media. Nagalit sa akin ng mga DDS. Naalala niyo yon? Parang pangatlong linggo pa lang, tinira na ako ng DDS. So, nakakatawa yung sitwasyon. Yung presidential spokesperson, tinitira ng DDS. Dahil ang sabi ko, ang mainstream media, eh, importante ang larangan, ang papel nila sa ating lipunan. Talaga naman po importante. Kapag pinanindigan nila yung kanilang obligasyon. Pero ngayon po, parang nagfo-forfeit sila ng kanilang obligasyon at sa kanilang katungkulan dahil tikom sila sa mga mainit na issue na hinaharap ni Marcos Jr.
Yung kumbaga, matalinuhang diskusyon lang.
Nakakalungkot lang po.
Iba kasi yung paninira na hindi for nation building, attorney. Naalala ko minsan sa programa na gikan sa masa ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, nagbigay din siya ng mensahe kay Sass. Eh, si Sass din minsan pumipitik din during that time, kahit nung panahon ng pagkapangulo ni PRRD. Sinasabi niya, hindi, pagpatuloy niyo lang at kung meron kang nakitang kapuna-puna, eh punahin mo lang, ipagpatuloy. Wala tayong ganyan na naririnig ngayon, attorney. Di ba?
Oo nga. Wala talaga.
Kung saan, bago pa naging pangulo, ang pangulo natin ngayon, eh ang dami ng mga ano sa kanya.
Eh sana nga eh, bungkalin natin ang sinabi ng GMA, ABS-CBN, at TV5 laban kay Junior, no, nung eleksyon.
<laughs> Biglang nawala lahat. Nagme-make face pa nung eleksyon.
No? Oo, at ngayon, tikom silang lahat. No? Hail to the President silang lahat. Okay.
Ayan, attorney. Oras sa buong Pilipinas, isang minuto makalipas po alas 8 na umaga, mga kapartners. Break lang muna tayo at marami pa tayong pag-uusapan mamaya po sa pagbabalik ng Pulso ng Bayan.
Na minuto makalipas po ang alas 8 na umaga, mga kapartners, nagbabalik po ang Pulso ng Bayan. Posible kayang pinagtatakip lang ang water cannon incident sa South China Sea sa issue ng PDEA leaks? Ayon sa isang geopolitical analyst, nagkataon lang ba ang tila pagpapalaki sa insidente gayong importanteng matutukan ang isyong nagsasangkot sa Pangulo ng Bansa sa ilegal na droga? Narito ang balita ni Kathy Villanueva. Political analyst, Prof.
Hindi inaalis ni Professor Anna Malindog-Uy, isang geopolitical analyst, ang posibilidad na ang huling water cannoning incident sa South China Sea ay ginagawa na namang isang malaking issue para matabunan ang naging investigasyon ng Senado ukol sa PDEA leaks.
Umaga po muli. Welcome dito sa programang Pulso ng Bayan.
Pero ayon kay Malindog-Uy, sa kabila ng paglabas ng issue na ito, ay mas lumulutang pa rin sa social media ang usapin ng PDEA leaks kung saan sangkot ang pangalan ng kasalukuyang Pangulo ng bansa.
Oo nga, eh, may yung latest na incident, of course, nagkaroon ulit ng water cannoning ng Chinese Coast Guard. Pwedeng maging coincidence yan, pwede rin dyan talagang stage. Dalawa yan ang possibility. Kasi parang ang timing, no? <laughs> Ang timing kasi dyan is parang mag-iisip ka, bakit ganon? Kasi kung coincidence yan, okay, fine. Pero kung hindi, ang tanong kasi dyan, ano ba ang purpose to cover, parang matabunan ang issue ng PDEA leaks na ang nasasangkot ay ang ating Pangulong BBM. So may ganun siguro na perception ng ibang mga tao. Pero ang tanong kasi, hindi naman natabunan ang PDEA leaks eh. Actually, to be very frank, nung tinitignan ko ang social media at iba-ibang platform, may mga nag-discuss about yung water cannon na nangyari sa Ayungin Shoal ng Chinese Coast Guard against our vessels, pero ang lumulutang talaga sa social media, sa pag-observe, ano ko lang ha, observation ko lang, is yung PDEA leaks talaga. Yun talaga ang pinag-uusapan niya yun.
Ayon kay Professor Ana, inaantay rin ng mga Pilipino abroad ang tunay na kasagutan sa isyong ito dahil nakukulangan sila sa ginanap na hearing sa Senado kamakailan.
I think ang mga tao, kahit na yung mga nasa ibang bansa, they're waiting for the next hearing kung ano ba talaga. Kasi nga, totoo din, nakulangan din kasi ang mga nanood ng hearing ni Senator Bato sa first hearing niya. Parang there are a lot of things to be asked and there are a lot of things to be, yung parang i-ano mo talaga, ididiinan mo ng tanong at para lumabas talaga yung totoo na hindi parang hindi nagawa ni Senator Bato. Bagay kasi, at saka sana sa hearing ni Senator Bato next time,
Bilang isa sa mga gustong makaalam ng katotohanan, umaasa aniya ang taong bayan na mas mapaghahandaan na ni Senador Bato ang susunod na Senate hearing patungkol sa PDEA leaks sa darating na 7 ng Mayo.
Which is siguro sa susunod na hearing, eh, feeling ko naman, eh, mapapaghandaan ni Senator Bato at maa-ask niya yung right questions. Kasi sa mga investigation kasi, what is important really is to ask the right questions, especially dun sa mga resource speaker or resource person mo.
Kontra sa mga
Hindi masyado atang na napagtuunan ng pansin ni Senator Bato na talagang, ask isa-isa yung mga nandun.
under
So we're looking, well, even I'm looking forward talaga sa next hearing na matignan natin kung ano ba talaga ang totoo dito. Kasi ako naniniwala na yung document na presented Mr. Jonathan Morales is not an AI generated. Kasi nakita ko na yan sa social media at saka sa blog ni Maharlika. At kung titignan mo, mayroon siya doon yung puncher, yung parang kinuha ka sa isang folder na nakalagay ka, na may na punch yung paper. Tapos usually pina-file kasi yan with the, o yung fastener, na kapag isinerok mo siya, makikita doon na naka-fastener siya. Alam mo yun, nakita doon, yung palang makikita mo na hindi siya AI-generated. Kasi kung AI-generated siya, walang ganon.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cathy Villanueva, SMNI News.
For you, attorney, may timing ba yung nangyaring insidente dyan sa West Philippine Sea dito sa isinagawang PDEA leak?
Ako naman, naniniwala ako talaga na ang pantapal nila sa issue ng mataas na presyo ng bilihin at saka sa paggamit ng droga ng presidente ay ang talagang issue sa China.
Investigation.
So yan yung tinatawag na wag the dog. Pag hindi ka kasi nakakadeliver sa iyong mga pangako ng eleksyon, siyempre, eh, madidismaya ang taong bayan at lumalabas naman yan sa ating mga surveys. No? So ginagamit talaga nitong issue ng China para lihisin ang issue. Kaya nga, delikado. Kasi baka mamaya ikaladkad nga tayo sa gera para lang ilihis yung issue sa mataas na presyo ng bilihin at paggamit ng droga. Pero alam mo, ibang pananaw ko dito sa nangyaring water cannon incident dito, naaabala talaga ako. Dahil pansinin ninyo na yung huling nagkaroon ng water cannon incident dyan sa Scarborough Shoal, sa Boro, eh panahon pa ni Noynoy Aquino, kung saan pinagbawal tayo pumasok ng Scarborough Shoal. At ang karamihan ng water cannon incident ay nandun sa Ayungin, dun sa resupply mission ng Sierra Madre. Hindi ko alam kung ito'y magiging polisiya na ng China na ngayong binawi na ng ating Presidente Marcos yung status quo agreement, eh ang piling ng China, pupwede na silang gumawa ng bago. Kasi ang status quo dati, hindi po pwedeng pigilin yung mga mangingisda sa Scarborough Shoal. Pero ngayong pinapakita nila na yung resupply mission di umano sa Scarborough Shoal ay na water cannon na, baka ang mensahe niyan ay pati yung aking mga kliyente, mga mangingisda, hindi na po pwedeng mangisda muli sa Scarborough. Kasi nga, ibinawi na ni Presidente yung status quo agreement, no? At yan din ang mga posibleng dahilan na gumawa na naman ng bagong artificial island ang China at posible baka paalisin na rin tayo doon sa mga hawak natin mga isla dahil tapos na ang status quo agreement. Yan ang aking alinlangan, no, doon sa pagbawi ni Presidente Marcos sa status quo agreement. Pero hindi naman natin alam ang totoo dyan dahil na nalathala naman sa Inquirer na isang opisyalis na diplomat ang nagsabi na sumang-ayon din naman daw ang Marcos administration sa status quo agreement. Ewan ko kung nabasa niyo yan, headline niyan sa Inquirer, pero siyempre hindi pinangalanan kung sino yung diplomat na source ng Inquirer. Pero habang hindi binabawi ni Presidente yan, na rinirescind na niya yung status quo agreement, eh naku, asahan natin ang China nagagawa ng mga bagong hakbang. Dahil hanggang ngayon po, wala pang desisyon doon sa pinag-aagawang mga isla. At ang Scarborough Shoal po yan, bagamat siya'y shoal, tinuturing ng lahat na nag-aangkin dyan na isla. So hindi po yan sakop ng desisyon ng Arbitral Tribunal. Bagamat sinabi nila na yung karagatan ay kabahagi ng EEZ, eh hindi naman po nag-rule ang tribunal kung sino may-ari ng isla ng Scarborough na tinuturing ng lahat na isla, bagamat bato-bato lang po yan. Pero dahil siya ay high tide elevation, eh po pwede po mag-generate ng 12 nautical miles of territorial sea. So yan po aking pananaw, mas seryoso po ang nangyari dyan sa Scarborough Shoal. Baka yan po ang kasagutan ng China doon sa binawing status quo agreement na baka paalisin na naman tayo ng China doon sa mga isla na kung saan tayo nangingisda at doon sa mga isla mismo na hawak natin. Siguro sa susunod na broadcast natin, dadalhin ko yung natuklasan ko nung ako isang akademiko pa sa UP College of Law, sa UP Law Center, kung ano talaga ang plano ng China. Na talagang by this time, dapat napaalis na nila lahat na nag-aangkin ng mga pinag-aagawang isla dyan sa West Philippine Sea. At ang tingin ko, eh, napigilan lang yon dahil nga sa mabuting relasyon sa panig ng Pilipinas at ng China sa panahon ni Duterte. At ngayong balik na tayo na wala ng status quo agreement, eh baka nga mapaalis tayo doon sa mga islang hawak natin gaya ng pinaalis tayo sa Mischief Reef nung panahon ni Ramos at napaalis tayo sa Scarborough Shoal ng panahon ni Noynoy. Wala po tayong nawala na kahit anong teritoryo ha sa panahon ni Digong. Kaya nga po yung sinasabi nila na nalabag ang saligang batas sa Gentleman's Agreement ang status quo, eh kabaliktaran po dahil wala po talagang nawalang kahit anong karapatan or soberenya tayo dyan sa West Philippine Sea dahil nga po dun sa agreement na walang galawan or status quo.
Opo. Attorney, nakikita mo ba na if magpapatuloy pa rin itong, kumbaga sabi nga nila, paawa effect na ginagawa na nagpapa-water cannon lang tayo, walang nangyayari, eh imbis na makakuha ng simpatya, eh baka magiging baliktad na ang mangyayari. Kasi binabasa ko yung mga komento, lalo na sa Twitter, alam naman natin ang Twitter talagang maraming mga ano dyan, mga hater <laughs> sa Duterte administration. Pero napansin ko, kahit sila mismo, eh nagsawa na. Parang lagi na lang sinasabi, bakit ganyan na lang? After ng ma-water cannon, ibabalita. Tapos yun na. Tapos next time na naman, nandiyan na ulit yung gagawin ninyo, magpapa-water cannon. Wala tayong kalaban-laban hanggang sa ang mga kritiko nagsabi na naman na buti pa yung water cannon, pang ano lang pala. Yung water cannon dito sa Pilipinas, ginagamit lang pala sa mga tao <laughs> during sa rally.
Panlinis. Pampiesta ng San Juan. <laughs>
Yung last time na may nagrally dyan sa US Embassy, doon ginamit yung ating water cannon.
Ayun, oh.
Pero doon sa Chinese Coast Guard, eh, walang kalaban-laban. Kumbaga parang mismo sila, parang na ano na rin, parang nagtataka na rin sila na bakit ganito na paulit-ulit.
Well, posible yung sinasabi mo na yung paawa effect ay mawawalan ng epekto na kasi sanay na sila makita mo yung water cannon tayo. Pero sa akin, masakit po yan. Ang sa akin lang, bakit natin i-expose ang ating mga kababayan sa ganyang water cannon incident? Eh, po pwede naman pag-usapan ng lahat. Bakit ang Amerika at ang China nag-uusap? Nag-uusap dalawang beses na nung nakaraan ang presidente ng China at ng Amerika. Tapos may dalawa pang napakataas na opisyales, Department of Treasury and Department of National Defense, nagpunta pa sa China para makipag-usap. Bakit tayo tumigil lang pagkipag-usap? Hindi ba katakataka yan na yan, wina-water cannon tayo, eh walang pag-uusap na nangyayari, bakit nyo kami winater cannon? O, di ba? At tama ka, mukhang nasasanay ng tao dahil tignan mo sabi ng Coast Guard, hindi kami gaganti dyan. Ako, hindi ko na maintindihan kung anong emosyon ko dyan eh. Ayaw kong nakikita yan. So dapat una-una, gagawa tayo ng hakbang na hindi tayo ma-water cannon. Pangalawa, kung mawa-water cannon tayo, eh dapat naman panindigan natin dahil yan ang gusto ng presidente, i-water cannon din natin sila. Hindi ba? Eh, hindi naman po pwedeng palagi na tayo inaapi at tinatanggap natin yan. I-water cannon din natin sila. Eh, yan naman ang gusto ng presidente. Eh, ba't hindi natin panindigan yan? Diba? So parang hindi consistent yung polisiya na ginagawa na, which brings me again to the issue na nasa tama ba siyang pag-iisip o di naman kaya nasa tama ba siyang kakayahan dahil alam natin na second year college degree lang ang natapos ng ating presidente.
Ayan. Samantala, attorney,
Bunyog, Bunyog, halika na kasama ka. Bunyog, kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, Bunyog, Bunyog.